Masilayan ka lang. Makuhan ka lang ng aming kamera. Ligaya. Ayun o. Punta kami sa Santa Maria, Batangas. Nantay ko lang makasama ko.
Mahina eh. Kain Parang Atimonan lang, no?
Kain.
Umulan din dito. Wala na laman doon. Natataon lagi dito ah. Delikado lalo sa ano, pa Luzon, pag galing Kalipa.
Hapunan. Guys, nasa Calamba pa tayo. Pabiyaheng Monte Maria nga. Katitila lang ng ulan. So, tubig! Eskwelahan pala to, LPU. LPU Laguna. Papasok na kami ng Santo Tomas, Batangas. Time check, 1 a.m. Yun, pasok na tayo sa probinsya ng Batangas. Uy, laki ng Mega Sardine. Ito nakuhaan yung Mega Sardine. Laki! Hindi na maubos yan, mapapanis yan. <laughs> I love Santo Tomas. Santo Tomas ha, hindi dito ha.
Ayun. Sana all. Yon. So guys, dito tayo sa Santo Tomas. So mangyayari, papuntang Lobo. Dito ang daan. Yan. Ito yung Rotonda. Pagka dumiretso dito, papunta ng San Pablo. Yan, diretso na diretso na yan, papuntang San Pablo. Medyo. <laughs> Ayan. Palipan ng tropa. Chill-chill lang kasi maaga pa naman eh. Lamig ng ano, hangin.
Lamig, no?
Lamig.
Hindi ka napapawisan ganito.
Oo.
Tapos takbo ko ano mo lang. Pitching ko.
25 lang, huwag na 40.
Ewan ko sa kanila.
<laughs>
Papangabol eh. <laughs> May kumarga, hahabulin eh.
Hindi mo lang pabayaan, no? <laughs> Wala mo, gusto niya eh.
Kumarga ka, hindi. Bahala mo siya.
Oh, total, dati sa una, hingalin din eh. Oh, mapapagod din eh.
Oo, abutan din.
<laughs>
Kaya tayo, inabutan natin din ng pagod, no?
Kaya nang habulan na, bitaw ako, oh. Hala kayo dyan. <laughs> Ganun lang eh. So, galing dito, malamang yung Batangas City, mga 50 kilometers. So, estimate yun. <laughs> Tama-tama mga siguro alas 5. Batangas City. Kung ganito lang takbo, pero ang bilis, saglit lang. <laughs> Mamaya pag may mauna, sigurado yan.
Wala na isa-isa eh.
Kalasan. <laughs> Uy, bubog. Bubog, ang dami ah.
Papakiramdaman.
<laughs> Nasa Tanauan na tayo. Woo! Ayan, oh. Tanauan, eh, Matit. Pero nasa National Highway lang tayo. Hindi tayo papasok ng bayan mismo. Welcome to Tanauan. Yon, puntang Lipa.
Ahon ba na yan? Nagkakalasa na. Oh. Touchdown, Lipa. Lipa City. Yan oh. You know, Lipa. Lipa. Ito yung Lipa. Ano raw? Ayan. Welcome City of Lipa. Lamig ng hangin. Wala nang ulan dito, tuyong-tuyo. Oh. Matalan umalis kami kagabi dun sa Alabang, umuulan. Hanggang Calamba.
Naglubi muna kami mga kaibigan.
Hindi na kaya, gutom na.
Nagutom ang mangyan.
Ang mangyan, nagutom.
Mga katropa, dumating pa oh.
Ayan, ayan, ito na, apat kami oh. Kain!
Kain, kain, kain!
Kain kayo para may lakas pa. Arya na kami. Diretso na, medyo nabusog na. Oo. Ayan, puro lusong, nakabawi. Na sobrang ahon kanina, ito naman bawi, puro lusong. Ay, sarap ng probinsya. Ay, alam mo lang ang problema. Ha? Ha? Oo nga, pigiri. Baho. Kaya nga, San Jose, Batangas. Kaya parang nandun nila niya, no?
Emphasize
Oh, Ah, technology. Ang ganda. Huh? Bubuga. Oh. Bang. Wow, galing.
Ano yun? TV yan? University of Batangas. Yun. Ano na? Dito sa kaliwa. Up. Up. Tara, tara, tara. <clears throat> Paano na kaya yung iba?
Iba ng daan yun sa kanila.
Solar panel, marami. Hill facility.
Ganda rin yan.
Ayan. Welcome to Barangay Tabangao, Ambulong, Batangas City. You know. <laughs> Sapak. Yan, may barko. Yan o, dagat. Pwede ka maligo dyan. Oo, sama na kami dati dyan eh, maliligo. <laughs> Binakuran. Oh. Bawal na pala ngayon yan, oh. Bababa ka dyan. Natanaw na, oh. Layo pa. Ayan, oh, nandito yung refinery. Gas refinery. Cemex. <laughs> Ayun pala, Cemex. Cement Factory, Cemex. Ayan pala, Cemex. Dito pala yon. Kala ko Bulacan. Ang laki ng bundok na titibagin pa nila, oh.
Yan.
Oh, diyan sila kumukuha eh.
Di ba nila, ano dagat yan?
Oh. Laking bundok na titibagin, oh. Kawawa. Kawawang bundok. Ayun, oh, Cemex. <laughs> Nasa bundok. Ah.
Ahon. Ito boy. Ha? Oh, layo pa, kunti. Ayan, may seawall na sila. Wow. Oh, ang ganda. Dito lang, sapat na eh, oh.
Pahon pa yan, oh.
Oh.
Tapat na oh.
Stop over!
Mga 8 kilometer pa yan mga kaibigan oh.
Sabi yung bulusok doon, nakakatakot.
Eh, matarik yung pabalik.
Oo, oh.
Ang ganda ng view mga
Dito sana kami maligo dyan, Rick, eh. Ayan, ginagawa na ng seawall. Ayan. Oh, di ba? Ayan. Sobrang kunat. Hindi naman siya gaano matarik, pero grabing kunat. Oh, ha? Oh, ayan oh. Paglusot dyan, tanaw na yung buo. Yung imahe na yan, tanaw na. Pedaling! Kasi malayo pa ng kaunti. Niliko pa. Pwede naman dito diretso. Oh? Para lumaki lang yung budget. Gutom inabot sa kaahon.
Masilayan ka lang. Makuhan ka lang ng aming kamera. Galing pa kami Manila. Pinagpuyatan at pinagtiyagaang padyakin para marating ka lang. Oh. Hayahay mayaman, sakay lang kotse eh. Wow. Sarap nun ah. Nawala ako sa pinagsasabi ko ah. Lalaki ng pusit. Gahitaan laki. Ha? Mahal talaga yun.
Over 300.
Ha?
Over 300.
Hindi ba 300, yung mga 450.
Huwag na natin pag-usapan, mahal.
Mahal talaga yun.
<laughs> Oo nga eh.
Magbihis lang tayo.
Ayan na. Abot kamay.
History. Ito nistong, pesta nistong.
Super excited ah. Diyan, maganda mo picture dyan.
Ayun o.
Diyan oh.
Maganda sa loob.
Hindi, maganda rin dito. Kasama na rin picture. Yes! Ah, doon mo lang.
Para kita yung mukha.
Tayo. Yun.
Ayun, naabot ka ng 100.
Yun yung dagat. Monte Maria. Ang daming ano. Paglinggo. Ayun eh. Ayan na siya. Yung imahe. Oh, yun. So, andito na kami. Yung glass walk, sayang yun. Hindi pa pala tapos. Balita, tapos na. Tapos. Hindi pa pala. Ano?
Ang pera mga kaibigan.
Parang wishing fountain. Wishing fountain.
Sana ito magbibigay sa akin ng sa hinihiling ko. Sana maging malusog kami lahat. Hindi kami magkakasakit. Ito maligo.
Hirapan ako eh. Pistol eh. Ha? Pistol eh.
Akala ko tapos na yung glass walk ah. Glass walk.
Tagal, tagal pa na.
Yun oh.
Na picture sa TV pa to.
Kaya nga eh. Ha? May bayad yan. Bayad yan dyan eh. May tao. Simbahan pala yan.
Picture. Saan kayo mamimingwit yan? Wala na tayo sila.
Ang glass walk. <laughs> Sayang. Ang ganda ng dagat dun. Nadungawan. Buong akala eh, may nag-upload tapos na. Kaya nagdesisyon kami pumunta rito. Yung pala, skeleton pa.
Sayang. Pero okay na rin. Second time around. Ang ganda din ng view dito sa taas eh. Diba? Picture. Magdadagat kami. Andito naman lang sa dagat, maligo kami. Para makapagbihis, katina, puro basa, pawis. Lulusong, lulusong. Tara! Daming motor oh. <laughs> Oh. Ay, sarap dagat ngayon. Excuse me, sir. Diba, ang dami, haba ng pila, kanina umaga, ganito rin, hanggang ngayon. Pila yan. Para doon sa papasok sa Monte Maria. Uy. Oh, tamo, oh. Private.
Pero pag yung mga...
Wow, overlooking. Oh, ganda. Tanawin dagat. Diba? Sarap ng padidit.
Bawi, rest back. Nakabawi na rin sa ahon. Yan, yan. Woo! Ha, kanina pinahirapan mo kami. Ngayon, bawi na. Yun yung Monte, oh, Maria.
Layo, no?
Layo.
Baka natin.
Liligo sana kami sa kabila, 250. Dito na lang. Total, stay lang kami 2 oras, 3 oras, solved na.
Dito lang.
Ayun, no. Diba? Lumayo ng Batangas, maligo na sa dagat.
Dagat sa Manila, dagat sa Manila eh.
Dagat sa Manila, Makati. Lumot.